Yan, madamo dito masyado, oh. Ang sarap magpastol ng baka dito. Tara na. Ang init-init na sobra. Ala, wala nang tubig, oh.
Ma, saan tayo mang mangga, ma? Saan, ma? Sige, ma.
Oh, wala na. Ay, may tubig pa din pala, Frank. Kaso lang madamo na. Ayan, oh. Madumi na yung tubig. Doon yun, sa kabila. Dinaanan natin.
Ano mga
Eh, bakit dito tayo dumaan?
Balik tayo, ma.
Wag na. Tuloy, eh, diretso na natin. Kay, ang init-init.
Kami na lang kumuha ni Ryan pagkatapos namin mag-B S. Ma.
Ito na yung magandang puno ng kahoy. Ayan. Ayan, ang ganda na dito. Maganda dito magtambay kasi malamig. Ayan, ang lamig dito. Ay, naku po, may aso. Oh, ang ganda ng paligid, oh. Ayan. Hmm, may papaya pa. Ang ganda ng paligid. Ang laki ng puno, oh. Ayan. Puno ng kahoy, ang laki-laki. Saan kayo pupunta? Ay, may baka. Ang ganda dito mag, ano, magtambay, malamig. Ayan.